Ang iniisip mo ay pag-iisip ng tao, hindi pag-iisip ng Diyos. Ito, narinig natin sinabi ni Jesus nang sawayin niya si Pedro dahil hinaharangan siya sa kanyang paglalakbay patungong Jerusalem. Yan ay sa tao, hindi sa Diyos na pag-iisip. Siguro kung ako si Pedro, baka nakasagot ako ng ganito. With all due respect. Pag sa English, sinabing with all due respect, medyo ang mas malapit na katumbas nun sa Tagalog eh, mawalang galang na po. Eh paano ako mag-iisip na katulad ng Diyos? Hindi naman ako Diyos. Gayong tao lang naman ako. Parang, hindi ba unfair si Jesus doon sa sinabi niya kay Pedro? Talaga bang inaasahan ni Jesus ang kanyang mga alagad na mag-isip na katulad ng pag-iisip ng Diyos? Paano ba yung mapangyayari? Pumapasok tuloy sa isip ko yung isang pagbasa sa Book of the Prophet Isaiah, chapter fifty-five. At doon sa verse eight ng Isaiah fifty-five, ang sinasabi ng propeta, medyo kahawig nitong sinasabi ni Jesus kay Peter. Ang sabi daw ng Panginoon, ang pag-iisip ko ay hindi katulad ng pag-iisip ninyo, at ang pamamaraan ko ay hindi katulad ng pamamaraan ninyo. At sa kasunod na verse, sa verse nine, ang sabi pa ni Isaias, kung gaano kalayo ang langit sa lupa, ganoon din kalayo ang aking pamamaraan at pag-iisip kaysa sa inyo. Alam niyo ho, may background ang sinasabi ng propeta dito kasi medyo disappointed siya sa mga pagkilos at pag-uugali ng bayang Israel. Pinaalalahanan niya sila na sikapin nilang laging alamin ang kalooban ng Diyos. At doon sa naunang bahagi ng chapter na yon, fifty-five, sa verses six and seven, ganito pa yung sinabi ng propeta.
Lumapit na kayo sa Panginoon at tumawag sa Kanya habang nandiyan pa siya para tulungan niya kayo. Talikuran na ng mga tao ang masama nilang pag-uugali at baguhin na ang masama nilang pag-iisip. Magbalik loob na sila sa Panginoon na ating Diyos dahil kaaawaan at patatawarin niya sila. Ibig sabihin, inaasahan ng propeta, katulad ng nasabi ni Jesus kay Pedro, sikapin ninyong mag-isip ng ayon sa pag-iisip ng Diyos. At lagi ang question ko, kaya ba talaga nating gawin yon? At ang sagot sa atin ng banal na kasulatan ng Biblia, eh bakit ba hindi? Tandaan ninyo, parehong Hudyo ang background ni Jesus at ni Prophet Isaiah. Ipinapalagay nila na ang tao mataas ang dangal niya, na tayo ay image and likeness of God, hugis at wangis ng Diyos. Ibig sabihin, kahit tayo'y mga tao, pwede tayong mag-aral at matuto sa pamamaraan ng Diyos. Para kay Propeta Isaias, ito yung pinakadiwa o buod ng kanyang misyon bilang isang prophet. Kasi trabaho ng propeta ay maipahayag ang salita ng Diyos. Tulad ng ginagawa ko ngayon, lagi kong sinasabi, ang importante ay ang sasabihin ng Diyos sa kanyang bayan, hindi naman ang gustong sabihin ng pari sa kanyang homily. Paano ko ipahahayag ang kalooban ng Diyos upang mamayani sa mga puso at diwa ng bayan ang kanyang mga balakin? Kaya sinasabi din ng propeta sa verses ten to eleven, nakasunod naman ng kinwote ko sa inyo, ang sabi niya, ang ulan at yelo bumabagsak mula sa itaas. Hindi ito bumabalik sa langit hanggat hindi muna nakapagbibigay ng tubig sa lupa at nakapagpapalago ng mga halaman para makapagbigay ng binhi at pagkain sa nagtatanim at sa mga tao. Ganyan din, wika ng propeta, ang aking mga salita. Hindi ito mawawalan ng kabuluhan.
Sa bawat salitang binibitawan ng Diyos, parang ang tubig ulan bumagsak sa lupa upang diligin ang mga pananim, upang mamulaklak ito, magbunga. Isa sa katuparan nito, isa sa katuparan nito ang aking ninanais. Isa sa gawa ang aking layunin kung bakit ko ito pinadala. So ganito rin pala ang pinanggagalingan ni Jesus sa reaksyon niya sa sagot ng mga disipulo dun sa mga tanong niya. Di ba? Narinig natin, dalawa ang questions niya. Sino daw ako ayon sa maraming mga tao? At yung second question, eh sino ako para sa iyo? At yung sagot nila dun sa first question, sabi nila, si Juan Bautista daw kayo. Sino ba si Juan Bautista? Isang propeta. Ayon naman sa iba, si Jeremiah kayo. Sino si Jeremiah? Isa ring propeta. At meron pa pong nagsasabing, isa kayo sa mga propeta. Ah, ayun. Ang mga propeta, ang halimbawa nila ng mga taong nakatatarok ng pag-iisip o kalooban ng Diyos. Bakit? Dahil gawain ng propeta ang ipahayag ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng makataong salita nila. Paano nila ito magagawa kung hindi muna sila matutong makinig sa kalooban ng Diyos? Baka nga naman kasi mga kuro-kuro lang nila o haka-haka ang lumabas sa bibig nila at hindi yung totoong kalooban ng Diyos. Kung hindi muna sila maglalaan ng panahon para makinig sa Diyos sa pananalangin nila. Madalas may nagtatanong sa akin ng ganyan. Mayang Bishop, kayo ho, paano kayo nagpiprepare ng homily? Sabi ko, nagdadasal ako. Kaya nabanggit ko sa inyo yung aking Coffee with Jesus eh. Nagdadasal ako. At ang ibig sabihin ng magdasal ay makinig. Bago ko masabi kung ano ang sasabihin ng Diyos sa inyo, kailangan marinig ko muna.
Kung hindi, ang sasabihin ko sa inyo ay akin lang, hindi sa Diyos. Hindi malayo na tinuring din nila si Jesus bilang isang propeta dahil nakikita siya na madalas parang nagdidili-dili o nagdarasal. Bahagi daw ng daily schedule ni Jesus yung manahimik siya at mapag-isa sa ilang na lugar. Minsan nga, habang nagdadasal si Jesus, inistorbo siya ng mga alagad niya. Nilapitan siya at sinabi sa kanya, "Nagdadasal ho kayo? Pwede ba kami rin turuan niyong magdasal?" At noon daw niya tinuro yung Our Father doon sa Gospel of Saint Luke. Nasa chapter eleven yon. Lord, teach us to pray. Kasi mas marami rin mga tao noong kapanahunan nila na parang nagsasapropeta, ang lakas ng loob na magsalita para sa Diyos. Pero mga false prophets pala sila, mga bulaang propeta. At yung tao, kung critical siya na makinig, mapanuri siya, kahit papaano malalaman mo na hindi sa Diyos nanggagaling yung naririnig mo. Parang malalaman mo na sariling pag-iisip lang niya, ideya o opinion ang lumalabas sa bibig niya. At ang ibig ipahayag, hindi yung gustong ipahayag ng Diyos. Sige lang po. Dadalhin lang po muna siya sa clinic, medyo hinimatay. Okay na, dito naman ang pansin. Ano? <laughs> Pansin ko, lahat kayo doon nakatutok ang pansin. Ano? <laughs> Baka merong gustong sabihin ng Panginoon sa inyo, hindi nyo, hindi nyo magets, no? So tayo rin, tayong lahat tinatawag tayong maging parang mga propeta sa panahon natin. Isa ito sa tatlong aspeto ng buhay Kristiyano. To be a priest, prophet, and king. Pagiging pari, propeta, at hari katulad ni Kristo.
Parang malinaw sa atin yung the priestly and the kingly aspect, pero yung prophetic, paano tayo propeta? Paano natin maipahahayag ang saloobin ng Diyos? Hindi natin matutulungan ng ibang tao na umunawa sa kalooban ng Diyos kung hindi natin matutuhan ang disiplinang napaka-importante sa buhay ng isang propeta. At yung disiplinang yon, prayer, panalangin. Kaya dumako naman tayo ngayon doon sa second question ni Jesus, sino ako para sa inyo? At ang sumagot doon si Peter. Ang sabi ni Peter, ikaw, kayo ho, ang Mesiyas, ang Kristo. At tama naman ang sagot niya. Yun lang, hindi malinaw sa kanya kung ano yung ibig sabihin nung sinabi niya. You can give the correct answer and not understand it. Kaya, haharangin niya si Jesus nung sabihin ni Jesus na papunta sila ng Jerusalem para matupad ang kanyang misyon. Sabi ni Peter, ay hindi pwede. Over my dead body, hindi kita hahayaan, Panginoon, na magdusa at mamatay. Kasi ang concept ng Messiah o manunubos ni San Pedro ay yung maghahatid ng kaligtasan, the Savior. At ang intindi niya rito, ang ililigtas ay yung mababait, yung matuwid, yung law-abiding, at yung makasalanan, parurusahan. Ganun lang siya kasimpleng mag-isip. Pero hindi ganoon para kay Jesus eh. Ang hatid niyang kaligtasan para sa lahat. Lalong-lalo na sa mga makasalanan. Wala naman yatang ka-challenge-challenge na i-save mo yung mababait na. Di ba? Kaya kung ang pag-iisip natin masyadong automatic, na dito sa mundo, walang maliligtas kundi yung mabait, yung matuwid, masunurin. Ganun din ba ang Diyos? Baka tayo ganyan, pinoproject natin kay God. Pero sa Panginoon, hindi. Mahal niya tayong lahat. Pati mga pasaway, mahal niya. Walang pinagkaiba sa inyo, mga magulang. Hindi lang yung mababait sa anak ninyo, mahal niyo. Lahat sila, mahal niyo kasi anak niyo sila eh.
Kaya ano yung ibig sabihin niya na ang kaligtasan ay para sa lahat? Ang katubusan ay para din sa mga makasalanan. Inaanyayahan niya ang kanyang mga alagad na mag-isip katulad ng Diyos. At para matupad yung misyon na ito, kailangan maging handa sila para sa sakripisyo. Alam ni Jesus nung harangin siya ni Peter, ang direksyon niya ay patungong Jerusalem. At alam din niya na hindi talaga si Peter kundi si Satanas yung humahadlang sa kanya. Pinipigilan si Peter na mag-isip ng demonyo sa paraan na naaayon sa pag-iisip ng Diyos. Kaya nung sabihin ng Panginoon, "Get behind me, Satan," hindi si Pedro kausap niya, kundi si Satanas na kumikilos sa utak ni Pedro. Ganun pala, kung minsan, akala natin tayo yon, si Satanas pala yon. At pwedeng mangyari sa ating lahat na akala natin, pag-iisip natin, ang sinusunod natin, ay yun pala, ang umiimpluwensya sa atin ay ang masamang espiritu. At ito ang dahilan kung bakit madalas na pinakakadiin ni Jesus ang importansya ng pag-unlad sa disiplina ng panalangin para turuan sila na makiramdam, makinig, at matuklasan ang pag-iisip at kalooban ng Diyos. Ang importansya ng prayer. Kasi sa pamamagitan ng pananalangin, nagiging mas pamilyar tayo sa kalooban ng Diyos. Natututunan nating kilatisin ang mga tinig na sa Diyos talaga galing at yung tinig na hindi. Yung binigay na paalala ni Jesus kay Peter ay para sa ating lahat din. Para maging pamilyar tayo sa isip o kalooban ng Diyos sa ating pakikibahagi sa kanyang misyon. Ito yung conclusion ng binasa nating gospel. Siyang baunin ninyo ngayon. Ito yung pag-iisip ng Diyos. Sabi niya, sapagkat ang tao na naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. At ang tao na nagnanais na mag-alay ng kanyang buhay, alang-alang sa akin at sa magandang balita, ang siyang magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
At pangwakas, sabi pa niya, sa palagay ninyo, ano bang mapapala ng tao, mapasa kanya man ng lahat ng bagay sa mundo, ngunit mapapahamak naman ang kanyang kaluluwa? Baunin po natin ito, ito'y hindi pag-iisip tao, kundi pag-iisip ng Diyos.